Hey, mga katropa! Mga katropa, magandang umaga. Yan, nakakuha na ako ng motor mga katropa kahapon sa hapon. Ayan. Baha siya mga katropa. Ito yung ano natin sa ano sa tricycle natin. Sisira na yung ano natin, yung motor. Kumuha na ako mutang. Buwan-buwan to mga katropa. three years pa rin, katulad ng dati. Pero, mero, ah, pero medyo mahal to kasi branded to eh. Kawasaki. Yan. Ito yung nakakuha ko kahapon. Ano to? Sana hindi yung busy yung nag-attach sa akin dati ng ano ng tricycle natin. Kasi mura lang yun. Yung iba one five yung hingi. Sa kanya isang libo lang. Nakasave tayo ng five hundred pesos. Yung mahal yung patats dito eh. Sa tricycle. Kahit ganun lang yun. Para may ano. Para makahanap buhay na tayo. Eh, para makabayad tayo buwan-buwan.
A few moments later.
Mga katropa, dito na ako sa tapon ko. Yan, nakatambay mga katropa. Ilang araw to nakatambay dito. Hindi na balik na yung telescopic. Itong baha na yung ano natin. Busy yung nag-ano nito. Nagtrabaho dito sa barangay namin. Hanap tayo iba. Para maano na tayo. Maano na. Yung itong baha. Aga naman natin gawin. Tanggal na po yung ano ko mga katropa. Itong motor ko na Motor Star. Yan. Tagilid. Ito yung pinalit na sa shop. Imulya sana hindi pumayag yung ano, one five yung labor nito. Muli, kulang tayo sa budget. Muli sana, ito na lang, bumili na ako ng shock na sikanan. Ito yung baha na nakuha ko kahapon, yung Kawasaki. Sana matapos to para makapamasada na tayo mga katropa. Para magano tayo ng buwanan, makahulog tayo nitong buwanan. three years to bago ano, mapasakin. Yan, mga katropa, ano na.
Ayan, pagkatapos ito, ikarga ko to, dalhin ko to sa bukid. Yung isang motor. Kasi nag-expire na siya. Laki ng gastos natin ito mga katropa.
A few moments later.
Testing namin. Diba sa dalhin? Kaya nag-testing ka. Testing. So na tayo pamasada mga katropa. Yung pasahero ko. Ah. Kaya ikarga ko na yung uh, motor natin doon sa bukid para ma-standby yun doon. Pag may pera tayo, eh, ano, gagawan natin yun ng ano, uh, bilhan natin yun ng telescopic para may single tayo. Maganda ang takbo niya mga katropa. Mga katropa, kinarga ko na yung mga katropa. Dalhin ko to sa bukid. Kinarga ko na yung isang motor. Bili muna akong ulam dito palengke.
A few moments later.
Mga katropa, magandang hapon. Yan pa ano na, paggabi na. Wa. Yan, pinasok ko yung tricycle ko dito malapit sa bahay. Pumasok dito ako sa pensyon ni Jhoan. Uh, tapos na napagawa natin yung ano, yung tricycle natin. Yung bago nating motor na inutang kapon. Nagdown ako kapon uh, ng motor. Tapos buwanan to. Yan, yung sobra, uh, nagbayad din ako kanina sa ano, sa pag-attachment sa bagong motor dito sa sidecar natin, one five. Eh ito rin, may sobra. Bumili ako na, bumili kami ni Jhoan ng biik. So may sobra eh. Bumili kami isa. Isa muna kasi Yan. Dito sa pinsan ng Tony Jhoan, maliit pa siya. two five, eh, tinawaran ko ng two four. two thousand four hundred.
Akin man sa nagkuan ko.
Di ka na mulapot diha. Doon sa kulungan sa kinamama, yung may ano eh. Eh, dito muna ito. Hindi muna doon to sa tapon kasi sila muna yung pagkain dito ni Jhoan. Kaya kung masada araw-araw doon, dito na muna to. Tatalian.
Sige sakit.
Hindi ka na mulapot, Jo.
Di sa mo sa mulapot.
Ano yung mga kuha na ng nylon.
Mm. Sige,
Yan. May ano siya, may magandang klase na biik. Mabilis lumaki tong ganitong biik kasi yung ano, yung tenga niya pag ano, hindi day na biik day. <laughs>
Karon di ka mabuasok.
Tricycle natin yan. Bili muna tayo ng ano, baka may bukas pa tindahan ngayon. Malapit sa amin ng pagkain sa biik. May papalakihin naman tayo, isa pa lang. Yan. Bili muna tayo ng uh, pagkain ng baboy, biik. Yan, isang kilo muna. Kasi uh, maliit pa.
Nana.
Hindi pa yung kain nun. Yan, pakainin muna natin. Dalawa sana yung bilhin namin mga katropa kasi may bakanting isa. May bakante pang isa doon. Eh, kinulang yung pera namin. Eh, isa lang muna. Palaki natin to. Tapos, uh, sana ano, ano-ano tayo. Likwa-likwa ba. Hmm. Dik, dik, dik. Hindi, di man makaon. Ngit-ngit na siguro. Kunti lang muna. Kain ka. Nakapasok ako dito, ayan. Malaki sa tingnan tricycle natin kasi malaki yung motor. Si Jana. Jana! Inday, sakay na ka. Anay balik, Inday.
Blum, blum, blum.
Yes. Yung isa dito sa likod nilagay ko. Sa likod. Para nang pamaypay yung gulong niya. Dito.
Yan ito. Yan o. Yung isa dito. Sana maanuhan natin to. Yan, wala talaga. Ayan o. Yan o. Yung gulong niya o. Tabingi. Mm, yan. Guniti dyan. Yan o. Yung manubela yan is pa-straight siya. Tapos yung gulong yan. Hinday, sunod ka, Hinday.
Mutol. Mutol.
Natumba pa ako dito kanina sa pagkastada ko kasi si anuhan ko ng center stand.
Na, panay gasolina pa.
Na pa gasolina eh. Ako nang gasolina ga ganina kay ako mag ako mag-ida sa tricycle na pero nada pa pero naglisura eh. Uh, mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana inyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!